Iimbestigahan ng House Committee on Dangerous Drugs sa Kamara ang patuloy na pagpasok ng bilyong-bilyong halaga ng droga sa bansa. Nasabat kamakailan ng mga tauhan ng Bureau of Customs, PDEA, PNP at PCG ang 323 kilo ng shabu na may halagang 2.2 billion pesos. Noong nakaraang buwan, nakumpiska ng mga otoridad ang 538 kilo ng shabu sa isang warehouse sa Pampanga na nagkakahalaga ng 3.6 billion pesos. Nauna na ring nadiskubre sa Pampanga ang 200 kilo ng shabu na may halagang 1.2 billion pesos. Itinalaga ni House Speaker Martin Romualdez si Congressman Robert Ace Barbers para mamuno sa investigasyon at makilala ang mga responsable sa mga nasabing shipment. Layunin umano ng gobyerno na mahuli ang tinaguriang big fish at tuldukan na ang drug trade sa bansa para maiwasang umabot pa ito sa publiko. Mahigit 22 billion pesos na halaga ng droga na ang nakumpiska ng PDEA mula nang maupo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.